Mga pamana, handa na ba kayo?
Handa na, handa na, handa na ang lahat. Mga kagamitan, higit kaming pamana, masigla at masaya. Sabik sa mga kwentong galing sa Biblia, ang dulot ay biyaya. May aral na dala, mabubuting pamana. Handang-handa na, Pamana TV na!
Shalom mga pamana! Kumusta na kayo? Mukhang masayang-masaya kayo ngayon. Dahil ba sa bakasyon? Tama ba si teacher? Pero alam ko mas masaya kayo ngayon dahil muli tayong matututo sa araw na to. Kaya naman bago natin simulan, ihanda muna ninyo ang mga kailangan gamitin mamaya sa ating activity. Pencil, notebook at crayons. Sa pagpapasimula natin, tatayo tayong lahat at ipipikit ang ating mga mata para manalangin sa Panginoon.
Aba, Ama naming Hari, Ikaw po na Diyos na makapangyarihan sa lahat, marami pong salamat dahil iningatan mo po kami. Ibinigay mo po ang aming mga pangangailangan. Salamat din po dahil sa araw at oras na ito, muli kaming matututo upang habang bata pa kami ay makasunod kami sa mga ipinag-uutos mo. Ito po ang aming panalangin sa pangalan mo pong Diyos at Kristo Jesus na aming tagapagligtas. Amen.
Bago tayo magsimula, gusto niyo ba munang kumanta mga pamana? Halina at samahan niyo akong umawit. Ang awit natin ay may kinalaman sa kwento na ating pag-aaralan ngayon.
Kilala mo ba siya?
Sino?
Ang Diyos. Gusto mo ipakilala ko siya sa'yo?
Sige, gusto ko.
Dahil dyan, pakinggan mo ang awit na ito. Kilala mo ba siya? Siya na ating Diyos, siya'y nag-iisa, wala nang iba pa. Hindi siya tulad ng larawan na napupunit, na naluluma, o estatwang niluluhuran. Buhay ang Diyos magpakailanman. Siya ay Espiritu nasa ating puso, siya'y walang hanggan, makapangyarihan. Siya'y si Kristo Jesus, ang tunay na Diyos.
Salamat sa pagsabay sa pag-awit, mga pamana. Ang huhusay naman ng ating mga pamana. Dahil dyan, handa na ba kayong makinig ng kwento mula sa Biblia? Ang pamagat ng ating kwento ay Ang Nag-iisang Amang Diyos ng Pamana, na mababasa natin sa 1 Kapitulo 14, ang bersikulo po ay 1 hanggang 10, kasama rin po ang 10 hanggang 30.
Nang ang Panginoon ay pumunta sa lupa at nagkatawang tao, isang araw siya ay nagturo sa kanyang mga alagad na sinasabi, "Huwag mangangamba ang iyong kalooban, sumampalataya kayo sa Diyos, sumampalataya din kayo sa akin. At kapag naipaghanda ko na kayo ng matitirhan, ako'y babalik at isasama ko kayo upang kayo'y makapiling ko kung saan ako naroroon. At alam na ninyo ang daan patungo sa pupuntahan ko." Sinabi sa kanya ni Tomas, "Panginoon, hindi po namin alam kung saan kayo pupunta. Paano namin malalaman ang daan?" Sumagot si Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Kung ako'y kilala ninyo, kilala na rin ninyo ang aking Ama. Mula ngayon ay kilala na ninyo siya at inyo nang nakita." Sinabi sa kanya ni Felipe, "Panginoon, ipakita po ninyo sa amin ang Ama at masisiyahan na kami." Sumagot si Jesus, "Kay tagal na ninyo akong kasama. Hanggang ngayon hindi mo pa ako kilala, Felipe? Ang nakikita sa akin ay nakikita na sa Ama. Bakit mo sinasabing ipakita mo sa amin ang Ama? Ako at ang Ama ay iisa." Mga aral na dapat matutunan. Una, si Jesus ay nagkatawang tao lamang at lumagay sa pagiging anak. Tandaan, hindi iba ang Panginoong Hesukristo sa Ama na nasa langit, dahil siya din ang Ama. Ginawa niya lamang ay nagkatawang tao at ginamit na kasangkapan si Maria para siya ay maipanganak. Kaya't ang Ama ay si Jesus na ating Diyos. Pangalawa, may purpose ang kanyang pagkakatawang tao. Kaya't nang sabihin niya na hindi makakaparoon sa Ama kundi dahil sa kanya, ay dahil kailangan muna tayong malinis sa ating mga kasalanan. Napako siya sa krus ay binigay ang kanyang sarili para tayo'y matubos sa ating mga kasalanan. Dahil di makakapunta sa langit ang taong makasalanan. Pangatlo, huwag magkakaroon ng ibang Diyos na kikilalanin dahil naituro na sa atin na si Jesus ang nag-iisang Diyos at Ama natin. Huwag tayong maniniwala sa iba na mayroong ibang Diyos liban sa Panginoong Hesukristo.
Maliwanag ba mga pamana? Dahil dito, magkakaroon tayo ng activity. Ilabas niyo na ang inyong mga pencil, notebook at crayons.
Handa na ba kayo mga pamana? Kung gayon, ang magiging title ng ating activity ay My Faith.
Direksyon. Ang kailangan nyo lamang gawin ay i-drawing ang isang bahay at kulayan ayon sa gusto nyong kulay. At pagkatapos, ilagay sa ibabaw ng bahay ang salitang Our God is Jesus Christ.
Tapos na ba mga pamana? Ang gagaling naman. Tayo ay muling tatayo para sa maikling panalangin ng pagpapasalamat.
Aba, Ama naming Hari, Ikaw na Diyos na aming pinaglilingkuran, maraming salamat dahil ginabayan mo kami ng mga pamana. Sana po ay tulungan mo kaming kumilala sa iyo sa paraan ng aming mga pagsunod upang lumaki kaming magalang, mapagmahal na mga anak at masunurin sa mga nakakatanda sa amin. Ito po ang aming pagpapasalamat at panalangin sa pangalan pong Diyos at Kristo Jesus, nag-isa ka po naming tagapagligtas. Amen.
Bago tayo maghiwa-hiwalay, mayroon muna kayong assignment. Ang memory verse of the day ay ang Know that Lord is really God, Psalms chapter 100, verse 3 sa Easy English Version. Maraming salamat mga pamana. Hanggang sa muli, paalam at mispa!
Sa mga kwento mo'y ginising ang puso ko nahihimbing. Nagturo ka sa akin na kay lambing, may pagmamahal ang bawat sabihin.
Pansamantala'y mispa muna, o guro ko, sinisinta, maging sa kapwa ko, pamana, paalam na pansamantala. Mispa na, mispa na, mispa na muna, aking kamag-aral na minamahal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, sa guro ko nagpapagal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, aking kamag-aral na minamahal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, sa guro ko nagpapagal.
Miss pa na, miss pa na, miss pa na muna. Miss pa na, miss pa na. Miss pa na, miss pa na, miss pa na muna. Miss pa na, miss pa na, miss pa.